For the 1,000, nanay, ito ang aking katanungan para sa iyo. Bakit pumasok ang aso sa simbahan? Okay, so bago natin umpisahan ito, nanay, ready ka na ba sa ating logic challenge na ito?
Opo, kuya.
Laksan mo kung ready ready ka na.
Ready ready na po ako.
Yon. Nanay, dahil kung ready ka na, your timer starts now. Okay? Sagot. Bakit pumasok ang aso sa simbahan?
Kaya pumasok ang aso sa simbahan dahil sinundan niya ang kanyang amo.
Aba, magandang sagot. Lapit dito ang konti, lapit. Mga katropa, ang sagot dito ni nanay, kaya daw pumasok ang aso sa simbahan dahil sinundan nito ang amo.
Ang amo niya.
Okay. So, sa madaling salita, ang sagot mo ay sinusundan ng aso ang amo niya dahil ang simbahan ay nandoon ang, ano gagawin sa simbahan?
Amo niya. Magdadasal.
Magdadasal. Bay, tama. Sa tingin nyo, tama ito, mga katropa? Okay, so ulitin ko ang tanong ha. Nanay, mahaba pa naman yung oras mo. Ulitin ko ang tanong ha. Bakit pumasok ang aso sa simbahan?
Kaya pumasok ang aso sa simbahan dahil magdadasal siya.
Magdadasal ang aso. Sigurado ka na ba sa iyong kasagutan?
Opo.
Ngayon, nanay, may chance pa naman na palitan yung iyong sagot. Pwede ka pa mag-isip ng mga sagot bukod doon sa pumasok yung aso sa simbahan. Okay? So, bibigyan kita ng tatlong kasagutan mo. Okay? So, mamaya ay malalaman mo kung tama ba ito. Okay? So, para sa pangalawang pagkakataon, may isa ka ng kasagutan. Sa pangalawang pagkakataon, bakit pumasok ang aso sa simbahan?
Kaya po pumasok ang aso sa simbahan dahil sinundan niya ang amo niya dahil magdadasal siya.
Magdadasal ang aso. Yun ang iyong pangalawang kasagutan. Mga katropa, ano sa tingin nyo? Pangalawang kasagutan ni nanay, tama na kaya ito? Kaya daw pumasok ang aso sa simbahan dahil ang aso ay magdadasal din. Ang aso ay Makadiyos ang aso.
Diyos.
Ang aso ay walang
Ma.
Walang kasama. Paano yung amo? <laughs> Yung amo ng aso ay naiwan. So nanay, bali yung mga una mong sagot, mali. Yung pangalawa mong sagot, mali pa rin. Uulitin ko katanungan ha. Meron ko pang 52 seconds. Ang tanong, nanay, bakit pumasok ang aso sa simbahan? Sagot.
Kaya pumasok ang aso.
Lapas, hindi ahas, aso. <laughs> Lapit.
Aso nga eh.
Ay, aso, laksan mo, nanay, laksan mo.
Kaya pumasok ang aso sa simbahan, sinundan niya ang kanyang amo dahil iniintay niya.
Iniintay niya. Ang gusto mong sagot dito, yung aso nainip sa labas. Nag-aantay siya sa amo niya, hindi agad pumunta doon sa pinagkakapwestuhan niya. Kaya ang ginawa ng aso ay pumasok siya sa loob ng simbahan.
Simbahan. Tapos hinintay niya ang kanyang amo.
Amo. Okay, so nanay, bali ko ay nakatatlong sagot na, pangatlong sagot mo ay mali. Isa pang sagot, bakit pumasok ang aso sa simbahan? Last 8 seconds.
Kaya pumasok ang aso sa simbahan dahil sinundan niya ang kanyang amo at hinintay niya.
Walang pagbabago sa tanong, okay? Time is up. Okay, natapos na ang 3 minutes mo, nanay. Okay, so balik, harap dito, lapit dito, lapit. Nanay, ito kasi, bago tayo nag-umpisa, lapit dito. Lapit dito, lapit. <clears throat> Nanay, bago tayo mag-umpisa, ay sinabi ko sa iyo na ang ating katanungan ay logic ito. Okay? So, ang tanong ko, bakit pumasok ang aso sa simbahan? Ang sinabi mo, kaya pumasok ang aso sa simbahan dahil sinundan yung amo niya, nainip yung aso sa labas, pumasok sa loob. Ang aso ay maka-Diyos, kaya nagsisimba, pumasok. Nanay, sabi ko nga, ito ay logic, kaya ang aso ay pumasok sa simbahan dahil bukas ang pinto. Wala siyang kasama. Ang tamang sagot sa katanungan ko na logic, bakit pumasok ang aso sa simbahan? Dahil bukas
Muntik na.
ang pinto! Sayang! Bakit papasok ang aso sa simbahan kung sarado ang pinto? O, di ba? The correct answer is, kaya pumasok ang aso sa simbahan dahil bukas ang pinto.
Pinto.
O, lapit dito, nanay. Nanay, hindi mo man nahulaan ang tamang sagot sa loob ng 3 minuto. Okay lang yan dahil kumasa ka sa ating 3 minutes logic challenge, meron ka pa ring 100 pesos consolation prize. Nanay, tanggapin mo. At thank you sa pagkasa sa ating 3 minutes logic challenge.
Salamat dito, kuya.